Hello guys! Welcome sa J B Channel. Kayo ba ay naniniwala sa mga kababalaghan? Kung oo, ay inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe sa aking channel upang kayo po ay laging manotify sa aking mga bagong i-upload na video. Handa na ba ang lahat? Kung oo, ay halina at kayo po ay aking dadalhin sa mundo ng kababalaghan. Sa video na ito ay may mapapansin tayong dalawang tao sa gilid ng gate. Ngunit mapapansin rin natin na tila ba ito ay hindi man lamang gumagalaw. Lumipas pa ang ilang mga minuto, ngunit ang dalawang ito ay hindi pa umaalis sa kanilang pwesto. Kaya naman napansin ito ng isang lalaki. Lumapit ito upang kanyang sitahin at paalisin sa lugar. Ngunit sa pagkakataong ito, nang binuksan na ang ilaw, ay bigla na lamang itong nawala ang parang bula. Nabalot naman ng kababalaghan ang mga taong nakasakay sa kotseng ito ng mga gabing ito. Ito ay sapagkat may isang nilalang ang bigla na lamang humarang sa kanilang daan. Ngunit ang kanilang ipinagtataka, ito ay duguan sa kanyang buong katawan. Makalipas pa ang ilang mga sandali, ang nilalang na ito ay bigla na lamang lumapit sa kanila.
Lúcido, güey.
No manches.
Mira, güey, mira, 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 güey.
Ay, no ma.
No, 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 no mames.
Ay, no, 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 no.
Aguas, eh. Aguas, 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 aguas. Nos está rodeando, nos está rodeando, nos está rodeando, nos está rodeando. No mames.
Habang nagtatalumpati ang lalaking ito, ay may mapapansin tayong isang lalaki ang sumisilip-silip sa likuran nito. Sa video ay mapapansin natin na ito ay nakauniforme na parang sa sundalo. May mga nagsasabi na posibleng ito raw ay ang general na kamamatay pa lamang na siyang ginagawa ng seremonya ng mga oras na ito.
Labis naman na takot ang naramdaman ng batang lalaking ito ng mga gabing ito. Sa video ay mapapansin natin na bigla-bigla na lamang nagtatatakbo ang bata. Ito ay sapagkat bigla na lamang lumutang ang isang stuffed toy na nasa kanyang ibabaw. Habang nanonood ang batang ito ng mga gabing ito, ibigla na lamang lumutang ang isang bagay na nasa kanyang harapan. Siyang naging dahilan naman upang ito ay kumaripas ng takbo. Labis-labis naman ang takot na naramdaman ng lalaking ito nang kanyang pasukin ang isang abandonadong gusali. May mga nagsasabi na ang lugar na ito ay maraming mga nagpaparamdam na mga ligaw na kaluluwa. Ngunit kahit pa ito ay alam ng lalaking ito, ay itinuloy niya pa rin ang pag-explore sa abandonadong gusali na ito. Ngunit sa mga oras na ito, sa hindi inaasahan, ay bigla na lamang nagpakita sa kanya ang isang nakaitim na babae. Kaya naman ang lalaking ito ay halos mahimatay na sa takot.
Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Ayo anjir. Nek. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Nek.